Ayan, hi po! Happy Sunday, everyone! Nandito po kami ngayon sa SVD Farm kasama po ang Grade 4 family. Kaway-kaway!
Snatcher, snatcher!
Visit, di ba?
Binibideo mo yan, mas okay pa eh.
Nakaano po kami dito. Yung kagagaling lang po namin ng mas, pero mga balahura na naman after ng lumabas ng simbahan ng Pink Sister. Hindi ko po alam kung anong nangyayari sa amin. Ang lamig po dito sa Tagaytay.
Ano bang mag-live? Magla-live na ako.
Ang sakit.
Wag mo, wag mo, wag. Ibang live yun.
Ano ba yun? Kung hindi, wag mong isnatchin yung aking ipit. Ayan. Aray, napagod pala nito. Ayan po, see you later. Bye! And now!
Mga shoota.
Mas may ma-upload ako sa YouTube ko. Cellphone ko, not.
Snatcher.
Hoy, alam niyo ba?
Master Baiter.
Hi! Hello!
May Amerikanang gala po dito.
Ayan, <laughs> eto po siya. Kailan kaya iitim ng konti ang buhok nito?
Sister.
Ano po?
Punta tayo doon sa bahay.
Babalik na naman tayo. Pabalik? Bakit may pabalik? Nakakainis. Ano ba? Ayan po. Napakaganda po dito. Pwede pong pangpamilya. Nakaka-relax. Yan lang po ang masasabi ko. Ayan po. Nandito po kami ngayon sa SVD Farm, tabi po ng Pink Sister dito po sa Tagaytay.
Ayan yung pagkain nila dito.